Maging ang sikat na vlogger na si King Lux ay apektado na rin ang kanyang page. So hindi lang pala tayong maliliit na content creator ang apektado sa bagong update ni Meta. Maging ang malaking content creator na si King Lux ay apektado din. Si King Lux ay isang sikat na vlogger na may 7 million followers at ang kanyang content ay charity vlog o pagtulong sa mahihirap nating kababayan. So kahit siya ay mahinaing sa kanyang views at kamakailan lang ay nag-post ito sa kanyang social media page at ngayon hindi ko na nakikita ang post na yon at mukhang burado na. So ano nga ba ang sinasabi niya sa kanyang social media post? So atin basahin ito. After 3 hours nang in-upload kagabi, umabot ng mahigit 200K views ang video. Paggising ko ngayon, 300K plus views lang. Ibig sabihin, 100K lang ang nadagdag pagkatapos ng 14 hours from upload time, biglang pinigilan. Usually, 1.2 million views na sana based sa views sa mga early hours. Pero ba't ganito ang resulta? Napaka-unfair. Ilang videos na puro ganito. Dinidelete ko pa yung last dahil sobrang baba ng views. Gusto ko na talagang maniwala na may nagko-control sa algorithm at page recommendation sa office headquarters nyo dito sa Pinas. Message lang kayo kung may kakilala kang pwedeng makausap doon, Meta. Pakisuyo naman sana. So sinilip ko ang page ni King Lux ay okay naman ang kanyang views. Pero tulad ng sinabi niya sa post ay nagdi-delete siya ng mas mababang views sa kanyang video. At kung nasubaybayan niyo itong si King Lux ay talaga namang dinudumog ng manonood ang kanyang video at oras lang ang pagitan ay nagmi-million views na ito. Kaya nagtataka siya, from 200K views ay nadagdagan lamang siya ng 100K views, total 300K views. At ayon pa sa kanya ay napigilan na ito in 14 hours. So ano nga ba ang dahilan ng pagbaba ng views ng isang sikat na vlogger na ito? Ito nga ba ay haka-haka lang? Or epekto na talaga ng bagong update ni Meta? So atin abangan yan dahil may bagong update pa si Meta starting March 16.